Ako, twenty-five years sa Singapore. Wala akong investment kung hindi bahay ko at dalawang anak ko na napatapos ko ng pag-aaral. Dahil almost ten years, nagmasakit tatay ko, akin lahat. Almost every week, nasa ospital at mga private doctors specialist. Yung ramdam mo, yung ako ramdam ko yung ibig niyang sabihin. Kakaiyak, di ba? Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin ngayong oras na to. Sarap ng tulog ko. Kasi malamig na mga boss eh. <clears throat> Sarap matulog sa gabi. May muta pa ako. Natawanan niyo na ako. <clears throat> Sa ngayon, hindi ko pa pinai-start yung sasakyan ko bago ako lumabas ng bahay. Wala tong remote mga boss. Bali, lumalabas ako. Ah, uh, tapos pinai-start ko siya. Tapos doon muna ako sa loob ng bahay. Whew. Mga boss, magbasa muna tayo ng ano, ng ating uh, mga comments. Uh, mag-check tayo mga boss. Kahapon mga boss, nag-part-time ako sa ano eh. May muta pa ako, tumigas na yata, hindi matanggal. <laughs> Ayan, wala na mga boss. Ay, ito mga boss. Kung nakasubaybay kayo sa vlog ko at napanood nyo yung uh, upload ko, yung ang, uh, ang title ng content ay hindi lahat ng nasa abroad maayos ang buhay. May nag-comment sa atin mga boss. Alam nyo, ito yung isa sa mga gustong-gusto ko talaga. Uh, yung, yung may nakaka-relate sa, sa, sa ginawa kong content, tapos may nag, may nagko-comment na nagbibigay din sila, nagbabahagi din sila ng storya nila. Basahin ko muna mga boss ah. Uh, Hindi ko na binabasa kung saan siya galing, kung sino nagpadala, kung sino nag-comment. Hindi na yun. Ah, ang mahalaga sa akin mga boss, yung makita ko lang kung saang bansa siya. So, yun na lang yung parang pinaka, uh, binabanggit ko. Ang sabi niya dito, ako twenty-five years sa Singapore. Wala akong investment kung hindi bahay ko at dalawang anak ko na napatapos ko ng pag-aaral. Wala akong ipon at investment dahil almost ten years nagmasakit tatay ko, akin lahat. Almost every week nasa ospital at mga private doctors specialist. Wow, nakakaano naman to. Pero sa awa ng Diyos, hindi ako nangungutang dahil wala akong pambayad. Nakapagpatayo ako ng bahay first pagdating ko sa abroad. Now, nakapag-renovate ako ng buong bahay. Sa awa ng Diyos, may lupa sinangla sa akin na pinagkukunan ko ng mga palay. At nakapag-tricycle ako ngayon, hindi pa ako handa umuwi. Kahit may trabaho na mga anak ko, kasi gusto ko may sahod akong natatanggap. Nasanay, nasanayan ko na at isa pa maagang akong nakapagtrabaho. O, di ba? Nakakaano, parang alam mo 'yun, yung ramdam mo, yung ako ramdam ko yung ibig niyang sabihin, yung yung kanyang uh, maiksing kwento sa akin. Diba parang nakakaiyak, di ba? Kita mo yung hirap niya, yung sakripisyo niya. Talagang nagtiis siya ng ganun, twenty-five years sa Singapore. Ah, Ma'am Singapore, yun na lang itatawag ko sa'yo. Para syempre, uh, maging pribado yung kanyang ano, pamumuhay. Ma'am Singapore, mabuhay po kayo. Mag-iingat po kayo dyan, ha. Kung ano man po ang inyong trabaho dyan. At sa tinagal niyo na sa twenty-five years, eh, napakarami niyo ng pagsubok na pinagdaanan. Alam ko na hindi niyo yan sinasabi sa pamilya ninyo kung ano yung hirap ninyo sa abroad. Lahat naman tayo eh. Lahat tayo na, na nasa abroad at nag-abroad, kung ano yung hirap ng trabaho, hindi natin sinasabi. Pero meron talaga na nagkukwento kung ano yung dinanas nila sa abroad. Pero kalimitan, karamihan sa atin, hindi natin sinasabi yon sa mga mahal natin sa buhay. Bakit? Kasi ayaw natin na mag-alala sila sa atin. Ayaw natin na mag-isip sila.
At maguluhan sila at hindi sila makapag-focus kung ano yung meron sila sa Pilipinas. Kung halimbawa nag-aaral yung mga anak nila, siyempre hindi sila makakapag-focus kasi mag-aalala sila sa mga parents nila na nasa abroad na nagtatrabaho bilang O F W. Na ganito pala yung trabaho ng nanay ko, naawa ako. Baka mamaya tumigil pa sa pag-aaral. So alam ko yon, naramdam ko yon. Kasi naging O F W din naman ako. At sa totoo lang, ako naman, uh, hindi naman tayo magkaiba kasi parehas tayong nasa abroad. Ang status ko lang dito is ako ay yung P, ako, ako po ay P R. P R po ako sa Canada. After ng P R, citizen. So P R lang po ako dito. Every five years, nire-renew ko po yung pagiging P R ko. So kung kayo naman po, every two years, nire-renew, nire-renew nyo yung kontrata ninyo sa inyong employer. Ako ganun din ako dito sa Canada. At uh, alam ko mas marami pa. Mas marami pa ang makaka-relate dito sa ina-upload kong video. At sa mga tao po na nakapanood dito at gusto nyo mag-comment dito, mag-comment lang po kayo. Umasa po kayo na magiging pribado po yung inyong uh, YouTube channel dito. Basta ilagay nyo lang po kung ano pong bansa kayo galing. At yun po ang inyong magiging code name sa akin pag binasa ko po ang inyong comment dito. Tulad po ni Ma'am Singapore, ito, itong twenty-five years sa Singapore. So, yun lang po yung pagkakilalannan na binigay ko sa kanya. Para din po sa seguridad niya at pribado niyang buhay, di ba? Nakakatuwa yung success, successful niya. Ah, uh, kahit yung mga pinagdaanan niya ay talagang kita ko dito yung hirap. Lalo na nung nagkasakit yung kanyang uh, magulang. Di ba? Tapos private doctor, specialist ba? O, di ba? Gaano kamahal yun? Pero sa kabila nun, di mo, nakabili pa siya ng, meron sa kanyang isinanlang lupa at nakabili siya ng tricycle. Pero sa kabila ng lahat ng yon, kahit nakapagpatapos na siya ng mga anak niya, hindi pa rin siya humihinto magtrabaho. Dahil hinahanap ng katawan niya at maaga siyang namulat sa pagtatrabaho. O, di ba? At hindi lang to, meron pa tayong meron pa tayong mga babasahin na alam ko na yung mga iba nating kababayan na nakapanood nito eh magko-comment din sa atin at isi-share din nila kung ano yung pinagdaanan nila. Kasi alam niyo kung bakit, minsan kasi <clears throat> Yung nasa sa loob natin bilang isang O F W, lalo na yung mga nangangamuhang nani, alam niyo yung sakripisyo nila, wala silang mapagsabihan. Wala silang pwedeng sumbungan. Hindi pwede sa family nila kasi yung iba, ayaw nila na mag, na mag-alala yung family nila. Kaya minsan sa social media nakikita nyo, nag-upload sila ng yung ginagawa nila, o ano yung trabaho nila doon. Para sa ganun paraan, nailalabas nila yung bigat sa loob nila na hindi nila masabi sa mga tao kung ano yung estado talaga ng buhay nila doon, kung paano sila uh, nagtatrabaho doon, nakikipagsapalaran, nagtitiis para sa mga mahal nila sa buhay. Kaya maraming salamat sa inyo, Ma'am Singapore, sa ibinahagi niyong kwento sa akin. At eto na, binasa ko na. Kaya ang, ang, kaya ang tinawag ko lang sa'yo ay Ma'am Singapore. Para maging privado pa rin yung buhay mo at walang mag-comment sa'yo ng kung ano-ano. At ayun lang mga boss, isinare ko lang sa inyo yun. Ma'am, saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Singapore. Ingat po kayo dyan ha. At uh, huwag kayong magsawang manood sa Jay Pinoy T V. At pasok na tayo mga boss. O diba? Nakakagana. Pagka ganito yung mababasa mo na sa kabila nung hirap, nandun pa rin yung uh, naging successful siya. Para sa akin, successful na yun. Kasi yung makapagpatapos ka lang ng pag-aaral ng mga anak mo, big achievement na yun para sa akin. Lalo na sa isang katulad ko na hindi nag-aral ng kolehiyo at nanggaling talaga sa hirap. Para sa akin, maging, malaking achievement na yun. Nagsishake na naman yung ano ko. <laughs> Maganda ang panahon ngayon mga boss. At nagdidilaw na yung mga dahon. Ayan oh. Kita nyo? Hmm, ayan. Oh, dilaw na siya. Let's go mga boss. Pasok na tayo.
Kita niyo yung bundok? May nakikita na kayo mga dilaw na dahon. Bago sumapit ang winter, ipapakita muna ni Canada yung magandang view na ngayong fall. Kasi lahat yan magkukulay dilaw, kulay pula. Ang gandang tignan mga boss. Yung isang street na kalsada sa paligid noon ay puro makikita nyo puro mga dilaw na dahon. Ang gandang tignan. Ang ganda ng view. Tapos ang kasunod doon, maglalagas na sila, wala nang dahon. Winter na. Dito na tayo mga boss. Sakit. Nag-repair sila ng uh, gutter mga boss.